Apa namin jabi?
Oh guys, ito pinakulo ang buto-buto ng baboy.
Ano kinidana? Ini kak kakasi kayo nang sagpat yung gigab gami babae.
Ayan guys, pag kumulo na yung pinakuluan guys, para, para malinis yung pagkaluto guys, tanggalin natin tong bumubula-bula guys kasi ayan, ano yan, sibo.
Anyo pinibabata yung ganata.
Ayan. Itapon natin yan guys.
Ano na? Arigatan.
Tabi-tabi po, tabi-tabi po.
Nanay. Tana pa ilangan nga to. Nung naabot pa iti dalom ta nung naabot pa iti dalom tayo yung nga to. Layo sa amin tan. <laughs> Kumalay.
Oh guys, pinapatuluan yung ano natin guys, oh, use oil kasi nawala yung apoy. Nawala ng apoy guys, mahina lang kaya kailangan tumulo yung use oil. Oh. Ganyan lang yan guys. Kailangan patuluin ng use oil para tuloy-tuloy ang apoy.
Ikaw? Gutom na yan, baby?
Oh, oh.
Ha? Gutom na?
Oh, ayan. Oh, yung niluto dito guys, oh. Mainit.
Yana.
Oh, ay.
Two.
Ayan guys, umapaw guys dahil lumakas ang ulan. Awa ulan. <laughs> Lumakas yung apoy dahil pinatuluan yung use oil. Ayan, lumakas ang apoy, umapaw ang sabaw. <laughs>
Tingnan makuko ko dalom jay.
Ah. Ayan ang ulam ni Wonder Nanay ngayon guys.
Jay sinabi ni balay da.
Nilagang buto-buto ng baboy.
Eh, baba ka nung nakarukong.
Oh guys, umuusok din dyan sa pinagtuluan ng use oil guys. Oh. Aroy guys, dalawa na ang umuusok. Dito umuusok din yung ulam. Tapos dito umuusok din. Oh guys, oh. Look at guys, amazing. Oh. Oh. Gumanda yung apoy niya guys. Oh. Oh guys, malapit nang lumambot guys. Lagyan na natin ng gulay to guys mamaya. Oh, ayan oh. Kulong-kulo siya guys, oh. Mm.
Ako lumalabas na ate. Dito po sa gilid tumutulo.
Oh guys, oh.
Kuya, tumutulo
Oh, lakas ng apoy. Oh, ayan.
sa gilid po.
Mm.
Natakot sila guys. Dahil akala nila aapaw yung tubig.
Mas baka biglang umapoy yan.
Alin? Yung...
Pag natuluan kasi yun, lumiliyab yan.
Parang lalakas lalo.
Ayan guys, yung oil, use oil guys. Ang lakas ng apoy guys, oh. Oh. Uy, ang cute-cute naman ni Toy Toy na yan. Hmm.